Mga minamahal ko mga kapatid kay Kristo, nasa iisa tayong bangka, natatakot at naliligaw tayo. Nabigla tayo ng isang di inaasahan at maalong unos. Ang makahulugang pananalitang ito mula sa pagninilay ni Pope Francis sa Urbi et Orbi Extraordinary Blessing noong March 28, 2020 sa kasagsagan ng pandemya ay muling naging napapanahon sa ating mga Pilipino habang tayo'y naghahanda para sa nalalapit na pambansang halalan. Tunay nga marami na tayong pinagdaanan nitong mga nakaraang taon. Sa Ebanghelyo ngayong linggo, hango sa Ebanghelyo ayon kay San Juan chapter 20 verses 1 to 9, makikita natin ang ating sarili kay Maria Magdalena. Nababalot ng takot, lungkot at pangulila. Bilang isang bayan, marami tayong kinahaharap na unos. Ang utang panlabas na lampas ng 18 trilyon, ang lalim ng pagkawatak-watak ng lipunan, ang talamak na korupsyon, ang paglalaganap ng maling impormasyon, at ang pagguho ng moral na pamantayan. Kung paano natin haharapin ang mga ito ay malaki ang maging kaugnayan sa ating pagpili sa darating na May 12. Sa katotohanan, anumang mangyari sa bangka ay damay tayong lahat. Maging nasa first class, tourist or economy accommodation man tayo. Kapag lumubog ang bangka, lahat tayo ay lulubog. Kaya naman, kapag kinabukasan na ng bayan ang nakataya, dapat manaig ang katotohanan sa halip na opinyon at ang pansariling kagustuhan ay magbigay daan sa sama-samang pagninilay para sa ikabubuti ng nakararami. Bagaman tayo'y sabay-sabay na nagsasagwan, kailangan din natin ang mga bihasa at tapat na piloto, mga lider na may kakayahan at dangal na makakatulong sa atin para marating natin ang ligtas at maunlad na pangpang. Hindi natin dapat ipagkatiwala ang manibela ng ating bayan na kung sino lamang. Ang ating pagpili, mga kapatid, ay hindi lamang sumasalamin sa ating mga pinahalagahan at pangarap, kundi may bitbit ding mabigat na pananagutang moral at panlipunan. Gayunpaman, sa kabila ng lahat, huwag tayong mawala ng pag-asa. Resurrectio Domini Spes Nostra. Ang muling pagkabuhay ng Panginoon ang ating tunay na pag-asa. Si Kristo na muling nabuhay ang tunay na kapitan ng ating bangka. Sa Kanya walang unos na hindi kayang lampasan.
Mapagpalang muling pagkabuhay sa ating lahat.